Una po sa lahat, nais ko po magpakilala. Alam ko po naman yung iba nakakakilala na sa akin. Ako po si Maribeth Galapon. Mas kilala po ako sa pangalang Mambet. Noong ako po ay nasa NECO. Kung natatandaan ninyo, yung nagpapaputol sa inyo. Ako po ang may bahay na ating mahal na punong bayan ng Guimba, si Mayor Doklito Galapon. Ang ating pong mayor sa kasalukuyan po ay nasa isang seminar. Paumanhin po ang pinabibigay sa inyo sa hindi niya pagdalo ngayon dahil po hindi po niya kayang iwanan yung seminar na pinuntahan. Kaya po ang inyong lingkod ang nagrepresenta para po sa kanya. Pinapaabot po niya ang kanyang malugod na pagbati sa lahat ng bumubuo ng COMVIS-Radyo Natin Guimba, sa inyong ika-20 anibersaryo ng pagkakatatag. Happy anniversary po sa lahat ng bumubuo ng Radyo Natin Guimba. Hindi po lahat ay nakakaalam na ang isa po ang inyo pong mayor, ang isa sa mga nagtatag. Kasama po natin ang asawa po ng ating taga-pagbalita rin noon na si Mau Palomo. Kasama po natin sila na talagang medyo huwag na <laughs> nating isa-isahin. Ganun pa man po, naitatag po yan ng medyo madugo. Okay lang naman po. Sa mga masisipag po natin kasama sa RNG, sa mga tagapagbalita araw-araw, sa mga nangangalap ng balita, sa mga nagko-cover up ng mga okasyon sa ating bayan, dalangin po namin na kayo ay mabigyan upang ng lakas ng katawan at kaisipan upang makapagbigay po kayo ng magagandang mensahe o balita sa ating mga kababayan at sa mga nakikinig sa ating araw-araw na programa ng radyo natin. At sana po ay maging malakas kayo araw-araw po sa mga taong ito. Pasalamat po tayo sa kanila dahil sila po ay nagbibigay sa inyo ng kasiyahan sa mga namumuno. Sa mga sponsors po na nandirito, na siyang nagbibigay buhay sa radyo natin. Buhay po. Dahil sa inyo po talaga nabubuhay ang radyo natin. Ang mga sponsors natin, ang mga lahat ng pangulo ng miyembro ng iba't ibang sektor, sa lahat ng partner o katuwang ng RNG, Nawa po ay patuloy ang inyong pagsuporta upang manatili po ito sa pag-ere. Kayo po ang buhay ng radyo natin. Upang manatili po ito sa pag-ere, patuloy na makatulong sa ating mga kababayan na makapagbigay sila ng current news sa ating mga nasa barangay na malalayo. Dahil po sa inyo, sa mga sponsors po, patuloy pong ume-ere ang radyo natin Guimba. Kaya maraming salamat po diyan. Ang ating pong mahal na mayor na si Doklito Galapon, lagi po nakasuporta yan sa radyo natin Guimba. Sa lahat po ng aspeto ng buhay, sa lahat po ng aspeto na kailangan ng radyo natin, nasa likod lamang po si Doklito Galapon. Alam po niyan ng ating pamunuan. Nasa politika man po siya o wala, patuloy po siyang nasa likod ng radyo natin Guimba. Alam din po ninyo na ang kanyang opisina ay laging bukas. Ang aming pong bahay ay laging bukas. Sa anumang tulong na maaaring maibigay ng ating mayor para po sa ating radyo natin Guimba at sa lahat ng mamamayan. May binubulong narinig ko. Ano ba yun? <laughs>
May pinangako daw si Mayor sa kanila.
Ay, ganun po ba? May pinangako po ba sa inyo? Ibulong nyo sa akin, i-remind ko po. Opo. Alam po naman ninyo yan na anumang pwedeng itulong para po sa ikagigiliw ng ating mga tagapakinig. Sa isang tawag lang po natin kay Mayor Doklito Galapon. Andiyan po. At anuman po ang kahilingan, ibibigay po ninyo yan. Ibibigay po niya yan para sa inyo. Yung pamaskong handog na sinasabi ni Ma'am G, lagi po yan. Lagi po siyang nakaagapay sa pagbibigay para po sa ating mga tagapakinig. Dahil ang suporta po niya ay hindi lamang para sa radyo natin Guimba, kundi para din po sa ikasisiya ng ating mga tagapakinig sa radyo.
Ano? Sino?
Hindi man po alam ng lahat, simula po nang maipanganak ang radyo natin ay nandito na po siya. Kasama po. At laging kasama si Doc Lito Galapon. Hanggang sa ngayon po, kasama po siya. Yun lamang po at muli, mula sa Team Guimba at Team Galapon Santa Ana, para sa bagong Guimba, bagong pag-asa, lagi niyo pong tatandaan, mahal na mahal po kayo ni Doc Lito Galapon. Happy anniversary po sa COMVIS, sa Radyo Natin Guimba. Yun lamang po at harinawa po ay tumagal tayo sa pag-ere.
Yeah.
Magandang hapon po sa lahat.